Hi! Have a great day po sa ating lahat. Um, well, now, good morning. Uh, sa great day pero medyo sad po tayo ngayon. Well, lagi ko naman sinasabi, uh, sa buhay natin talagang hindi laging masaya. Although kabe-birthday lang natin noong nakaraan. But, uh, yun nga po, uh, malungkot na balita. Namatayan po ako ng isang green opaline. Ayan, napakaganda po niya, no? Uh, split Ino, leg band G C T zero four four. I think ito yung binlog ko na need ko na siyang ilipat galing sa nest box eight para mag-itlog na yung kanyang mga parents. And then, na-confirm ko nga na ito, based on my record, ayan. Kasi under D N R po, pagka rehistrado ang isang mag-iibon, rehistrado, kailangan ito may record para i-report namin sa kanila kung ano na yung mga nangyayari dito sa aviary, like sa aviary ko, no? So, confirm, um, siya nga, siya nga yung namatay base sa record ko, and then, uh, dito sa leg band niya, G C T zero four four. Nakakalungkot kaya lang, uh, sana'y at least hindi ka na nahirapan. Ito po, ang nangyari po rito, sigurado binugbog siya ng mga kasama niya, no? Kasi nag-iisa lang siya. Ayun, nag-iisa lang siya na bago kasi yon magkakasabay yon, magkakasabay ang mga sila. Mm, ganun talagang buhay sa buhay na mag-iibon, nangyayari po yan. Okay, paalam, baby. Paalam. I love you. Okay, ganun pa man, ah, dyan po sa baba, no? Please subscribe po, no, sa aking YouTube, and then, ah, follow po sa aking F B Reel. Uh, pindutin nyo lang po para ma-follow nyo ako. And maraming salamat po sa mga nagpa-follow na, sa mga viewers at sa mga magpa-follow pa po. Maraming salamat. God bless po sa atin. I love you guys. Bye!